Mm.
Eh di ayun, ang init.
Eh, ba't sila nainitan? Ay, nalamigan.
Ewan ko. Ewan ko. Med- medyo malamig na. Medyo malamig nga siya. Pero hindi naman yung, ewan ko sa akin ah. Hindi siya malamig na malamig. Para pahinaan mo yung aircon.
Mm. Mm.
Ayun, nainit. Tapos meron pa, babae naman. Pinahinaan niya. Gabi naman din yun.
Ano unahin mo?
Kaliwa ka.
Malamang, pakaliwa lang.
Sa video, dog food ang unahin ko.
Dog food ka.
Para pabalik ako.
Huwag mong kakalimutan yung napkin ng anak mo, ah.
Oo, dog food. Tapos napkin ni Odeng.
Ano pa?
Del.
Oh.
Champion. Ay ano, sir.
Oh.
Yun lang.
Sige. Bili mo ko yogurt, ah.
Kala ko Yossi. <laughs>
Yung naka ano, tube. Yung sinisip-sip lang.
Ha?
Naka-tube. Tig thirty pesos yun. Ay, tig twenty lang yata.
Ganda ng Mercedes eh.
Yung sinisip-sip lang.
Saan ko makikita yon? Sa rep? Sa rep?
Doon.
Na nakatayo o nakahiga?
Oh. Oh, ay, may prutas, oh. Di na ako nagpuprutas.
Ano ka ba? Di pa naman yan baby eh.
Ay, naririnig ka niya. May pakiramdam to.
Baby na siya. Baby siya.
Ano ka ba?
Kaliwa mo.
Anak, huwag kang <laughs> mayak.
Kalimutan mo na mag-brief. <laughs> Tingnan mo.
<laughs> Sira ulo. <laughs> Parang kang timang. Kaya bawal yung short mo.
Kanan mo. Diyan lang po. Tas sa tabi lang po.
Visit ka.
Baka po nandito sa video yung brief ko. Ma, wag masyadong gilid at maka sumayad na naman sa gutter yung ano. Yung sasampa mo, isampa mo.
Alam mo.
Uy, yun na naman. May lipstick na naman.
O two O to.
O to, oh, pag ginaganon ko yung, tingnan mo. Ayan oh, may lipstick.
O sige, tignan mo ngayon kung meron. Bayaran mo ko five hundred ah.
Ayan oh. five hundred na. <laughs> Ayan, five hundred.
<laughs> Hindi ka naman umoo ah.
<laughs>
Dala mo na! Babay ka na sa vlog ko.
Parang ba?
<laughs>